Ayan guys, apat na karga ng parmal. Oh, malaki na pala yung apat. Oh, ito naman upisuhin namin bukas. Yan, CR. Hindi kaya sumabit sa paa mo naman yan. Yan pa, dalawang balde. Pa isang sako. Kasi pag dumating yung mga babae nila, alang si CR na eh. Oh, ayan. Kaya gagawa kami ng CR. Kaya naman sa mga chicks nila. Kung saan saan nila pumupuwet pag naabutan. No, James? Ay, buhay. Coffee dear. Ayan, tinapay ah. Ayan yung putok. Putok. Ito yung aming bodega, guys. Ay, spray, grass cutter, sabon.
Okay, clear. Yung ating gulok, kasaan na? Oh, ayan yung manok. Meron ng alagang manok dito guys. Para may paitlogin. Ay, tinapay ah. Buhos yun na sako na yun, tsaka sa balde. Kaya rin magkape. Ay. Ay. Oh, malapit na namin pitasin yan guys. Bunga ng mangga. Malapit na magpahinog.
Ay, lata. Ay, lata. Ay, ang buhangin lata. Ilagay mo, tama pa kayo.
Oh, game. Game, bra. Pang 2-0 na, 2-0. <laughs> Kape-kape lang si Foreman ah. <laughs> Halo, Foreman.
Ganon.
Walang ganon. Eh, mo hinugasan pag may ano, lalong mag-ano yan. Babalat-balat yan kagad. Papa, idol. <laughs> Ayan guys, oh, naitataas na nila. Oh. Pag naubos siguro naman namin yan, mga tatlong patong na yan. <laughs> Halo namin namalap na. Oh. Papa, idol.
Idol, papa.
Okay, pala idol. <laughs> Ayun, oh, sumakit ang pala, oh. Ayun naman, oh. Oh, kung magbiling ng semento, parang expert na expert, ah. Dating, ah. Ligo, guys, dito, ligo. Dito isa. Popop.
Tulungan baboy.
Okay, magawa na yung aming CR. Puta. Hindi na kung saan saan ngayong uupo. Oh, kamusta kayo? Hindi pa kayo mangitlog sa pugad nyo. Oh, ganyan, idol lang talagang expert na mason, nagkakamay. Ay, makakita ng mason na ganyan. Dito lang sa amin. Oo nga, bumibiling pa ng ano, hollow blocks. Idol, papap!
Papa.
Susunod to pagkatapos ito naman. Yung imbakan. Dahil ito pang reels, Ray. Eh. <laughs>
Guys, na yan. Sa patabang na yan.
Yan na idadaan yung ano, tubo. Sa isang butas na yan.
Kasi pagka binara mo yan, mahirap magsisid.
Ay, mahirap magsinsel.
Dapat nga tinanggal ko pa isa eh.
Hindi, tama na yan. Isa lang. Anong ano ba yung ano dyan? D3 lang? O, asa na yan? Wala pa kaming tanim, guys, oh. Bakante pa lahat. Wala pa, puro damo pa lang ang nakatanim. Late na yung aming ano. Hindi pa napaparmal. Lintik na operator ng parmal na yan.